Maingat na isinara ni Jessa ang maliit na bag na pinaglalagyan ng gamit ng kanyang anak. Kumpleto iyon. Pampalit na damit, towel, gatas, dahil dumedede pa rin ito sa edad na tatlong taon, at mga laruan. Tapos noon ay nagbihis na rin siya ng ternong uniforme na pampasok. Pagkalabas niya sa kwarto ay naabutan niya ang anak na naglalaro ng train na regalo ng ninang nito noong Pasko. Ang gwapo ng baby niya, hindi niya nga lang kamuka. "Mami, train," sabi nito at ibinida pa sa kanya na nagawa nitong pagdugtungin ang dalawang laruang tren. "Very good, dadalhin natin yan kina Lola ha, behave ka doon, Kaden," sabi niya rito. Tumango naman ang bata at ngumiti. Lumabas tuloy ang dimples nito at lalong sumingkit ang mga mata. Tiyak ni Jessa, sa ama ng bata nakuha iyon. Hindi naman kasi singkit ang mga mata niya. Bilugan iyon na may mahahabang pilik. Wala rin siyang dimples. Natatandaan niya, apat na taon na ang nakakalipas nang mayaya siya ng mga kaklase sa kolehiyo na pumunta sa isang birthday party. Medyo masama ang loob niya noong gabing iyon dahil naghiwalay ang kanyang mga magulang kaya sumama agad siya. Masyado siyang naging mabait, masunurin, pero naghiwalay pa rin ang mga ito. Kaya naman nang makarating siya sa party ay sinubukan niyang maging malaya. Uminom siya ng alak, sumayaw hanggang mapagod siya. At dahil di naman siya sanay sa ganoon, ay agad siyang nalasing. Mabuti na lang at may isang gwapo, singkit at mabait na binata ang tumulong sa kanya na makapaglakad hanggang makasakay siya sa taxi. Ang mga magaling niyang kaibigan ay sumama na sa kani-kanilang mga boyfriend kaya mag-isa siyang naiwan. Bago naman umandar ang taxi ay tila nagdalawang isip ang binata kung papabayaan siya. Kalaunan ay nagdesisyon itong samahan na lamang siya. May distansya ito sa kanya at di siya tinangkang hawakan. Samantalang nakatitig lang naman si Jessa dito. Ang gwapo, may dimples pa. "Ayoko pang umuwi. Kwentuhan muna tayo," sabi niya rito. Ang lungkot-lungkot kasi talaga niya. "Okay lang naman, miss," sagot naman ito. Dinala siya nito sa isang park at doon sila nagkwentuhan. Ang alam ni Jessa, payapa ang pakiramdam niya sa piling ng lalaki. Masaya itong kausap. Hindi sinamantala ang kalasingan niya kahit pa nahalata niyang nagpipigil lamang ito na halikan siya. Kung mataas ang kontrol nito sa sarili, siya ay hindi. Kaya nang medyo matahimik silang dalawa, ay siya na ang naglapit ng labi niya sa labi nito.
Hindi niya na maalala kung paano siya nakarating sa kondo nito. Nang mahimasmasan siya, ay agad siyang umalis doon habang tulog pa ang lalaki. Sandali niya munang minasdan ang gwapo nitong muka at ang balat nito sa dibdib bago siya tuluyang lumabas. Ni hindi niya alam ang pangalan ng estranghero. Nagising naman si Jessa sa pagbabalik tanaw nang kalabitin siya ng tatlong taong gulang na anak. Mami, alis na po tayo, sabi nito, titig na titig sa kanya at nagtataka ang ekspresyon. Marahil ay nag-iisip ito kung bakit tulala ang mami niya. Ah, halika na, Kaden. Wait anak, mahal kita ha, masuyong sabi niya rito at hinalikan ito sa noo. Totoo iyon, kahit pa estranghero ang ama nito at natigil siya sa pag-aaral nang malamang buntis siya sa bata, ay hindi sumagi sa isip niya na ipalaglag ito. Mahal niya ito. Binago ni Kaden ang buhay niya. Nagkaroon siya ng dahilan para magsumikap kahit pa broken na ang kanilang pamilya. I love you, Mommy, sabi ulit nito. Lumabas na ang mag-ina sa apartment. Dadalhin niya si Kaden sa kanyang nanay dahil ito ang nag-aalaga rito tuwing papasok siya sa trabaho. Malapit lang naman ang bahay ng kanyang ina sa kanila. Buti na lang talaga, kahit di siya nakapagtapos ng kolehiyo, ay tinanggap siya ng isang massage parlor bilang empleyado. Pero hindi naman siya nagmamasahe. Isa siyang receptionist doon, tagalista at tagatanggap ng bayad ng mga customer. Hindi rin malaswa ang massage parlor na pinagtatrabahuhan niya. Ang mga masahista roon ay pawang mga bulag at may kapansanan. Good morning, Kuya Roland, sabi niya sa isang bulag na empleyado. Nakaupo ito sa kanilang waiting area, katabi ang isa ring masahistang bulag. Good morning, Jessa. Wala pang customer eh. Palibhasa Lunes. Sabi naman ito, normal na sa kanila yun. Wala talagang nagpapamasahe dahil may pasok ang mga nag-oopisina. Kadalasan ay nakatunga nga lamang sila maghapon, kaya naman dalawang masahista lang ang pumasok ngayong araw. Nag-day off ang iba. Tatlong customer lang kasi ang tumawag upang magpa-schedule ng masahe. Bihira ang nagwa-walk-in. Maya-maya pa ay dumating si Joe, ang kanyang kapalitan na receptionist. Ito rin ang naka-assign na umasiste sa mga bulag na empleyado, lalo pa at kailangan nilang mag-C R. Sa mall kasi nakapwesto ang kanilang massage parlor, kaya kailangan pang maglakad ng mga ito ng ilang distansya. Joe, pwede bang samahan mo ko mag-C R? Parang may L B M yata ako, sabi ni Kuya Roland. Ako rin, sasabay na, naiihi rin ako, sabi naman ni Lenny, ang isa pang masahista. Kinapa nito ang baston at tumayo na ang dalawa. Nakahawak sa balikat ni Roland si Lenny habang alalay naman ang mga ito ni Joe.
Jessa, dito ka muna ha. Matatagalan kami kasi sira ang C R dito. Aakyat pa kami sa fourth floor, sabi nito. Tumango naman si Jessa at nakangiti. Inaayos niya ang pagkakasalansan ng mga langis. Jessa, isa pa pala. Baka dumating si Mister Soriano. Suki yun dito. Sabihin mo ay nag-C R lang ang masahista. Maaga yun kung dumating eh. Sabi ulit nito. Muling tumango si Jessa. Jessa, last na. Natatawang sabi ni Joe. Taing-tai na kasi si Kuya Roland. Ano na naman? Sabi ni Jessa. Ang daming bilin ni Joe. Pakiayos na muna yung massage bed sa room two. Hindi ko pa naaayos ang sapin eh. Doon ang gustong pwesto ni Mister Soriano dahil malamig ang aircon. Usually, dumidiretso na siya roon. Sabi nito at umalis na. Hindi na nakasagot pa si Jessa. Napapailing na lang na pinuntahan niya ang sinasabi nito. Pinalitan niya ang mga scented candle at inayos ang sapin. Inamoy niya pa ang langis na nasa mesa. Ang bango. Siguro mahal ang bayad ni Mister Soriano dahil mamahalin ang langis na iyon. Nakatalikod siya sa kama at inayos ang salansan ng mga disenyo sa mesa sa gilid at muntik pa siyang mapasigaw nang may lalaking nakatalikod ng naguhubad. Natakpan niya ang bibig. Dire-diretsong dumapa ang lalaki sa kama at bumuntong hininga. Magsasalita sana si Jessa para sabihin rito ang ibinilin ni Joe pero nagsalita na ang lalaki. Start na tayo. Malaki ang tip na ibibigay ko. Hard please. Ang sakit ng katawan ko eh. Sobrang stress sa trabaho. Sabi ng baritonong boses nito. Hindi alam ni Jessa pero parang narinig na niya ang boses na iyon. At in fairness, ang gwapo ni Mister Soriano. Ang ini-expect niya ay isang kagalang-galang na matandang lalaki. Kagalang-galang rin naman ito pero hindi ito matanda. Bata pa ito at parang ang bango-bango. Natulala pa nga siya nang mamasdan ang muscle nito sa likod dahil umunat ito ng bahagya. Ang lalaki ay si Aaron. Kagagaling niya lang sa Amerika para sa isang business meeting. May jet lag pa siya at ito ang nakasanayan niyang gawin tuwing masama ang kanyang pakiramdam, magpamasahe. Paborito niya ang massage parlor na ito dahil mababait ang mga empleyado. Pakiramdam niya ay nakakatulong siya sa mga may kapansanan. Bukod doon, disente ang mga ito at hindi nag-aalok ng extra service tulad sa iba. Lalaki ang palaging nagmamasahe sa kanya at medyo nagulat pa siya kanina nang makitang babae ang nakaabang sa loob. Ayos na iyon, disente rin naman siguro ito. Miss, makaka-start ka kaya ngayon? Biro niya rito habang nakadapa. Ilang minuto na rin kasi ang nakalipas ay hindi pa rin kumikilos ang babae. Maya-maya pa ay dumampi na ang malambot nitong kamay sa kanyang likod at hinagod iyon. Harder, sabi niya.
Bakit parang di sanay? Ah, baka bago. Imposible namang naiilang ito sa katawan niya. Bulag nga ito, di ba? Para kasing kaedad niya lang ang babae, base sa pangangatawan nito. Samantalang kinakabahan naman si Jessa. Ano ba itong napasok niya? Mukhang paninindigan niyang maging bulag hanggang mamaya. Sesenyasan niya na lang sina Kuya Roland pag dumating ito para magpalit sila ng pwesto. Hihingi rin siya ng tawad dahil isinuot niya ang shades nito. Kinalabit niya ang lalaki upang tumihaya ito. Ayaw niyang magsalita kasi piling niya ay pipiyok siya sa sobrang kaba. Tumihaya naman ang lalaki. Una siyang napatingin sa abs nito. May konti pang patubong buhok roon. Ay, ang bastos niya. Imamasahe niya sana ang braso nito nang mapasulyap siya sa dibdib ng lalaki. Sus Mariosep. Hinding-hindi niya malilimutan ang balat na iyon. Grabe ang kabog ng dibdib niya, lalo pa nang dumako sa mukha nito ang kanyang paningin. Nakapikit ito, walang kaalam-alam sa kanyang iniisip. Ang ama ni Kaden. Ito ang estrangherong pinag-alayan niya ng sarili noon. Diyos ko po, nasabi niya. Napabalikwas tuloy ang lalaki at napatingin sa kanya. Hindi siya masyadong nakilala nito dahil malaki ang shades ni Kuya Roland. Buti na lang, saktong bumukas ang pinto ng kwarto at iniluwa doon si Joe at si Kuya Roland. Jessa, nagmamasahe ka na rin ngayon? Nagbulag-bulagan ka pa para kay Mister Soriano? Biro ni Joe. Nalimutan na nakaharap pa ang lalaki. Nais lamunin ng hiya si Jessa. Tinanggal niya ang salamin at tumakbo palabas. Nag-C R siya. Siguro ay mga isang oras. Hindi niya kayang harapin ang lalaki. Paano kung natatandaan siya nito? At paano niya ipapaliwanag ang pagpapanggap niya kanina? Baka akala niya ay manyaki siya. Kalmado na si Jessa na bumalik sa massage parlor. Wala na siguro ito doon. Pero ganoon na lamang ang pagkagimbal niya nang makita niya itong prenteng nakaupo sa isang waiting area at nakangisi pa sa kanya. So, after four years ha? Bumuntong hininga si Jessa at sinubukang magtaray. Pero pumipiyok talaga siya pag nagpapanggap. Natawa naman si Aaron. Nakipagkamay ito sa babae at nangakong di na ito aasarin. Ang cute lang kasi talaga nito kanina dahil para itong daga na nahuling nagnanakaw ng pagkain. Nangako rin siya na di na babanggitin pa ang nangyari sa kanila dati para hindi na ito mahiya pa. Mula noon ay palagi niya nang pinupuntahan si Jessa. Nag-e-enjoy kasi siyang kausap ang babae. Kahit pa sabihin niyang pagkakaibigan lang ang hangad niya, ay alam niya sa sariling higit pa roon ang gusto ng puso niya. Lalo siyang nahulog kay Jessa. Nararamdaman niya namang ganoon rin ang babae, kaya di na siya nagpatumpik-tumpik pa. Nagtapat na siya rito ng pag-ibig niya isang gabing kumakain sila sa labas.
Hindi mo kasi maiintindihan. May kailangan ka kasing malaman eh, sabi ni Jessa. Parang kinakabahan ito. Napakunot naman ang noo ni Aaron. Tell me, ano man ang pwedeng humadlang sa panliligaw ko sa'yo? Nasa tamang edad na tayo, pero maghihintay ako kung hindi ka pa ready sa relationship, sabi ni Aaron. Ma, ah, may anak na ako, sabi ni Jessa. Natulala naman ang lalaki para iyong bomba na sumabog sa ulo niya. Paano na? Nang magtagal ng ilang minuto na walang reaksyon si Aaron, ay napahiya si Jessa at nagpasyang tumayo na. I'm sorry, sabi nito at umalis na sa lugar na iyon. Iyak ng iyak si Jessa. Base naman kasi sa itsura ng lalaki ay mukhang hindi ito handa sa ganoon. Paano pa kaya pag nalaman nitong ito ang ama ng anak niya? Lintik na pag-ibig, nananahimik ang buhay nila ni Kaden, ay babalik ito tapos iiwan rin pala siya. Nagpasya si Jessa na wag na munang pumasok sa trabaho kinabukasan. Magre-resign na siguro siya para di na rin magkaroon ng pagkakataon na magkita sila ni Aaron. Nag-aalmusal sila ni Kaden nang may kumatok sa kanyang pintuan. Ah, baka Meralco. Nagtakip siya ng tuwalya sa harapan dahil wala pa siyang bra at dire-diretsong binuksan ang pintuan. Pero hindi Meralco ang naroroon, kundi si Aaron. May dala itong bulaklak, tsokolate at mga laruan. Sari-sari iyon, may pambabae, may panlalaki. Ha, hi, hindi ko kasi alam kung babae siya o lalaki kaya bumili na ako ng pareho. Nahihiyang sabi nito. Anong trip ito? Anong kailangan mo? Hindi ko kailangan ng awa, Aaron. Hindi mo na dapat gawin yan. Sabi niya. Totoo naman, hindi siya nanghihingi ng limos dito. Hindi naman ito awa. Nagulat lang talaga ako, Jessa. Bigla iyon eh. Hindi naman halata sa iyo at hindi naman natin napag-usapan. Sabi nito. Sabi mo, hindi na tayo magbabanggit ng kaganapan four years ago. Sagot naman ng babae. Tumango si Aaron. Tama nga naman ito. Kaya natulala ako noon kasi nag-isip ako. Tinimbang ko ang nararamdaman ko at doon ko na-realize na may anak ka. So what? Mahal pa rin kita at mamahalin ko rin siya. Ihahanda ko na ang sarili ko na maging tatay niya at ituring siyang akin kahit pa di ko siya kadugo. Pangako yan, Jessa. Basta bigyan mo ko ng chance, sabi ni Aaron at akmang luluhod pa. Doon, sumilip ang tatlong taong gulang na si Kaden na medyo naiinip na dahil ang bagal bumalik ng mami niya sa kusina. Mami, sino siya? Uy, parehas kami ng dimples, mami, sabi nito. Medyo kumunot ang noo ni Aaron. Bakit parang kamukha niya ang bata? Teka, tatlong taon na ito. Siyam na buwan na ipinagbuntis. Apat na taon na ang nakalipas nang may nangyari sa kanila.
Nanlaki ang mga mata niya. Doon siya napasulyap kay Jessa. Lumuluha na ang babae habang tumatango sa kanya upang kumpirmahin ang iniisip niya. Niyakap niya ito ng mahigpit at pinaghahalikan niya ang batang bagamat nagulat ay napatawa na rin dahil nakikiliti sa patubong bigote niya. Huy, baka magka-rashes yan. Natatawang sabi ni Jessa. Sorry anak, tuwang-tuwa lang ang daddy. Bulong niya. Napatalon sa tuwa si Kaden nang marinig ang salitang daddy. Apaw na apaw rin naman ang kaligayahan sa puso ni Jessa. Akala niya kasi ay mag-isa niya na lamang palalakihin si Kaden, pero may plano palang mas maganda ang Diyos para sa kanilang mag-ina. Kinailangan lamang nilang maghintay dahil baka hindi pa handa ang lahat noon. Makalipas ang isang taon ay nagpakasal ang dalawa at muling nagbuntis si Jessa sa ikalawa nilang anak.